So ayun guys, ito yung unang vlog natin dito sa ating lens na Sigma. Ngayon guys, tayo lang mag-isa dito sa ating unit dito sa condo. Actually, hindi lang ako nandito. Pero ngayon, ako lang ang nandito kasi nasa trabaho yung iba. Kasi ako wala akong taping, so ako muna yung natitira dito. So, sa ngayon, wala tayong gagawin kundi maglinis ng condo kasi nakikita nyo yun guys, ang dumi. So, kailangan natin linisan. Uy! Kailangan natin magwalis-walis kasi <coughs> makakalat. So, tara! Tara! Ngayon, maglilinis na tayo. Sunod naman na gagawin natin ngayon is mag-mop. Let's go! <coughs> I'm hoping na nagustuhan mo yung ating video tutorial. Wow! Video tutorial. Wala kasi magawa dito sa ano. Walang magawa dito sa unit. Ito na lang na i-vlog ko. Mamaya, pupunta tayo sa GMA Network para kumuha ng ating ano. Ano tawag kasi doon? Ticket sa Christmas party. This is the day of my life here in condo. Hi, bahay. Nami-miss ko yung bahay pero kailangan ko lumayo sa kanila eh. Kailangan ko muna ditong manirahan para pagka bigla meron akong trabaho, eh, madali lang nila akong makontak. Madali lang ako makakapunta. <coughs> I'm not feeling well right now because I have a sipon. Tagalog na nga lang natin. Di maganda pakiramdam ko ngayon kasi may sipon ako. So, sana gumaling na to mga bukas. Para kung meron man tumawag sa atin trabaho, ay mapasukan natin. Tayo naman. So, kita-kits mamaya guys. Maliligo muna ako. Bye guys! Okay.
Ang laki ng lens ng camera ko. <laughs> Ayan, para akong tanga. Para akong tanga dito sa aking camera ngayon. Napakalaki ng lens. Pero ang ganda, astig. Astig ng ano. Di focus niya. <coughs> Para tuloy akong engot dito sa lens ng camera ko. Napakalaki. Hindi ko alam maitago. Ayan. Ito yung pakita ko sa inyo paano siya. Bibidyoan ko sa cellphone ko. Kung gaano siya kalaki. Alright. Sino yun? Camera. Wait lang guys. Ito. Ito gaano siya kalaki. Tignan nyo kung gaano siya kalaki. Makapakita ko sa inyo sa video ko pag na-edit ko. Napakalaki niya guys. Ayan. <laughs> Para akong tibang dito. Ang laki-laki ng ano ko. Nagba-vlog ako tapos ang laki ng camera ko guys. Pero astig. Ganda. Wala akong ibang masabi kundi astig. <coughs> Sorry guys, may ubo pa tayo ngayon. Ang astig eh. Oo. Kaya nga nakakangalay siya, sobrang laki. Kaya ngalay na naman. Lipat na naman tayo sa kanan. Lipat naman tayo sa kanan. Napakalaki ng lens. Paano ka tayo magbablog nito? Ganito yung lens natin. Napakalaki. So guys, pauwi na ako sa condo. Dahil hindi ako nakakuha ng ticket sa party namin bukas sa GMA. Pero, dahil hindi ako nakapagsabi dun sa admin namin, na pupunta ako para kunin yung ticket. Pero makukuha ko po yun bukas kasi bukas na yung party namin, December 7. Doon ko siya makukuha mismo sa may gate. Kita-kits tayo doon guys. Papunta na ako ng condo. Let's go! Astig. Napakalaki ng lens guys. Promise. Para akong engot nito.
Ganito mag-vlog, guys. Sobrang laki ng lens. Ayan, makikita niyo dyan, oh. Oh, ang laki ng lens ko, guys. Promise. Ayan, oh, ang laki niya, oh. Andito na tayo sa third floor, siyempre. So, dito na tayo sa ating ano, condo. Dito tayo sa 312. Right, bubuksan na natin yung ating condo. Ingat naman na natin ng susi. Yun. Home sweet home, guys. Home sweet home. Lakas. Ito na tayo. Mainit. Ito natin yung ano. Ito na tayo.